Hindi kaya isipin mo, mister, na ang chip ko naman? Tinig iyon ni Nancy na nakasandal sa matipunong dibdib ni Art. Nakaupo sila sa tagong bahaging iyon sa Roxas Boulevard, sa likod ng P I C C. Nag-aagaw na ang dilim at liwanag. Kani-kanina lang, pinagmamasdan nila ang dahan-dahang paglubog ng araw sa bahaging iyon ng Manila Bay. Ano naman ang chip doon? Tanong ng binata sa yakap-yakap na katipan. Bigla niyang kinabig ang dalaga. Yumuko siya at hinagkan nito sa labi. Halos dampi lang. Pero sapat na iyon para madama niya ang tamis ng labi ng dalaga. Kasi po, isang araw mo pa lang akong nakikilala. Tapos nag-text ka sa akin. Honey na agad ang tawag mo sa akin. Tapos ngayon, hito, pumapayag na agad akong papakin mo ang labi ko. Parang ibig matawa ni Art sa narinig. Hinagkan niya ito sa buhok, saka nagsalita. Pinipigil niya ang matawa. Koreksyon, miss. Ikaw ang unang tumawag na honey. Saka, okay lang yun sa akin. At lalo niyang kinabig palapit sa kanya ang kaniig. Parang nagulat pa siya nang biglang umangat ng upo ang dalaga at ito naman ang humalik sa kanyang labi. Wala silang pakialam sa mga promenaders na nagyayaot dito sa bahaging iyon ng P I C C. Parang ang mahalaga sa kanila sa sandaling iyon ay ang madugtungan ng sandali ng katamisan ng nadarama nilang pangangailangan sa isa't isa. Ito ang mahika ng pag-ibig. Ginagawa nitong pag-isahin ang dalawang katawan. Parang pinagtatagpo ang dalawang kaluluwa upang maging iisa. Kung bakit ngayon ka lang kasi dumating, Han? Sabi ni Art habang nakasalikop ang dalawa niyang kamay sa bewang ng dalaga. E dinidikit naman ni Nancy ang pisngi niya sa pisngi ng katipan. Lumabi si Nancy at humarap sa katipan. Ano ngayon lang ako dumating? Ikaw po ang hindi tumitingin, sabi niya kay Art. Pagkatapos ay muli siyang sumandal patalikod sa binata. Inabot niya ang isang kamay nito at wala sa loob ay ipinatong niya malapit sa kanyang dibdib. Parang gusto niyang damhin ni Art ang tibok ng puso niya sa mga sandaling iyon.
Hindi mo ba naaalala yung insidente sa loob ng kampo sa Pedro Jail nang may nakabangga kang babae? E pinaalala ni Nancy kay Art noong gumawa siya ng desperadong hakbang upang mapansin ni Artemio Ronquillo. Nakita niya ang matagal niyang crush na binata na naglalakad sa hallway ng U P Annex sa Pedro Jail. Naisip ni Nancy noon na kailangan na niyang tulungan ang kanyang tadhana upang magkaroon ng pagkakataon na magkakilala sila ng binata. Mabilis niyang sinalubong ang naglalakad na binata sa pasilyo at sadya niyang ibinangga ang sarili dito. Tiniyak ni Nancy na ang malambot na bahagi ng dibdib niya ay tumama sa matipunong dibdib ng binata. At tulad sa mga eksena sa mga napanood niyang mga pelikula, pagsambulat ng gamit ng babae, tutulungan ng bidang lalaki ang nabanggang babae. Hihingi ito ng dispensa at magkakakilala na ang dalawa at magsisimula na ang kanilang love story. Pero hindi nangyari ang inaasam ni Nancy. Isang malamig na sorry miss lang ang natatandaan niyang sinabi ng binata. At iniwan na siyang dinadampot ang nagsabog na laman ng kanyang bag at ilang hawak na kwaderno. Parang naaalala ni Art yung anekdotang sinasabi ngayon ng katipan. Nagmamadali siya noon at may subject pa siyang anatomy. Hindi niya napansin ang pagsulpot ng babae. Ang una niyang naaalala ay ang malambot na dibdib ng dalaga na tumama sa braso niya. Parang instinct kasi na isinangga niya ang kanang braso nang hindi niya nagawang iwasan ang pagbangga ng katawan ng kasalubong sa katawan niya. Ikaw ba yon? Tanong ni Art. Ang naaalala ko malambot ang... Hindi niya tinapos ang sinasabi, pero ibinaba niya ang buong palad sa isang dibdib ng dalaga. Napakislot ito. Mister, ikaw pa lang ang nakahawak dyan. Nakakagatlabi ang dalaga. Parang ilang libong voltahe ang hatid ng init ng palad ng binata sa kanyang pakiramdam. Ang pag-ibig ay laging naghahanap ng kaganapan. Tila ito ay daloy ng tubig na hinahanap ang sariling libel. Tila alon na papataas ng pataas upang rumagasa at humalik sa buhanginan sa aplaya.
At natagpuan na lang ni Nancy ang sarili na naroon sila ni Art sa inuupahang bahay nito. Nasa loob sila ng kwarto ng binata. Kanina lang sa Roxas Boulevard ay padampi-dampi lang ang labi ni Art sa labi niya. Ngunit dito sa loob ng kwartong tinutulugan ng binata, ginawa nila itong kanilang paraiso. Naramdaman ni Nancy ang mainit na labi ng katalik na nasa labi niya. Ito ang kauna-unahang torrid na halik na naranasan niya. Nagpaubaya siya sa halik ng katipan. Nadadarang na siya. Kusa na niyang ibinubuka ang kanyang bibig at sinasalubong ang pagkalikaw ng dila nito sa kanyang bibig habang inilalabas na niya ang kanyang dila. Lalo siyang nakadarama ng pag-alon ng sariling pagnanasa. Ito yung tinatawag nilang tawag ng laman. Binubuhay ng mainit na halik ni Art ang nakatagong iyon. At naramdaman ni Nancy na bumababa ang halik ni Art sa kanyang liig. Mainit ang mabangong hininga nito na lalong nagpapataas ng nabuhay na niyang pagnanasa. Dahil ito ang unang beses na mangyayari sa buong buhay ni Nancy, ay wala siyang kakilos-kilos sa pagkakahiga sa gitna ng kama. Nakapikit siya. Kahit nakahanda na siya sa lahat ng pwedeng mangyari sa oras na ito, hindi maialis na siya ay makadama ng kaba. First time niya ito at nakatakdang mapunit ang kanyang pagkaberhen. Ngunit hindi niya iyon alintana dahil sa sobrang mahal niya ang binata. Pangarap na niya ito simula pa lang ng una niya itong makita. Kaya naman wala na siyang pakialam sa anumang mangyayari ngayon o anong gagawin sa kanya ng mahal niyang binata. Kung si Nancy ay ganun ang mga iniisip tungkol kay Art, si Art naman ay ganun din sa kanya. Parang walang pagkakaiba ang kanilang mga nararamdaman o mga iniisip. Dahil first time din natitikim si Art ng luto ng Diyos. Sa kanyang edad na dalawamput walo, ngayon pa lang siya makakaranas ng sarap nito. Dahil isinara niya ang kanyang daigdig sa makamundong pagnanasa. Subalit pinukaw ni Nancy ang kanyang pagnanasa. At sa isip ni Art, si Nancy lamang ang karapat-dapat sa kanyang pagtatangi. At ito lamang ang karapat-dapat na umangkin sa kanya. Kaya naman wala na siyang pag-aalinlangan na ipinadama sa dalaga ang kanyang pagmamahal sa pamamagitan ng pag-iisa ng kanilang katawan. Ramdam din naman iyon ni Nancy dahil halos mabaliw siya sa sobrang sarap na ipinararanas sa kanyang ligaya ni Art.
Kung kaya't hindi niya pagsisisihan sa buong buhay niya na mangyari ang unang beses na ibinigay niya ang sarili sa lalaking unang araw pa lang ng pagkakakilala nila ay hito ngayon at bumigay na siya. Matapos na maghalo ang katas ng magkatipan, ay naging ganap ng iisa ang kanilang katawan at kapwa nagdiriwang ang kanilang mga puso. At ang iniisip nila ay ang ligayang dulot ng kanilang pagniniig ay wala ng katapusan. Subalit, minsan masakit magbiro ang tadhana.